Guys, good morning! O, nag-start na kami magpatubig ng lupa at magpapatraktor kami. Siguro mamayang hapon. Kapag napuno ang lupa nito, papatraktor mamayang hapon. Tapos si Asis ay nag-start ng magbunot ng pantanim. Yan. At nag-aantay siya ng tutulong sa kanya kasi nga mamaya ihahatid si Asher sa school para may maiwan. Kailangan ngayon matanggal lahat to kasi ipapatraktor na natin lahat. Kagaya ng sabi ko kahapon. Hanggang dun sa dulo. Tapos gagawa si Asis ng pilapilan. Tama no, pilapilan yung tawag sa ganito, yung dadaanan. Yan, gagawa siya dun sa dulo. Para malinis. Tapos magtatanggal ng mga damo doon sa gilid, doon sa may pader. Ilalagay dito para isasama sa pagtatraktor. Hmm. Ayan, ang ginagawa sa umaga. Umagang trabahong bukid.
Oy.
Hajur.
This?
Hajur. Papa, Hajur.
Very small, yeah.
So yun guys, habang si Asis ay busy dyan sa may gilid ng bahay na nagbubunot nga ng ipapantanim na palay, ako naman ay magluluto ng aming ulam ngayong umaga. So ang lulutuin natin ngayon ay manok. Bali ang luto ng manok ay dry lang, yung wala siyang sabaw. So nagaya ko lang itong luto na to kay Asis lang din. So, naggisa ako dyan ng sibuyas, bawang at luya. Pinagsama-sama ko na kasi <laughs> maluluto din naman sila pare-pareho. Pinagsabay-sabay ko na yung tatlo. Tapos, kung nakita nyo yung ano namin na ano, masyadong mainit yung mantika, yung mustard, kaya bumubula siya. Masyadong napainit ko kaya bumula. So, ilalagay na natin yung manok. Kung napansin nyo guys, direkta kong inilagay yung manok, hindi ko hinugasan. Dito, kapag bumibili kami ng manok, hindi talaga namin siya hinuhugasan. Kasi nga, bago pa namin binili yan, hinugasan na nila doon sa bilihan. Tapos, uh, sinunog nila. Gumamit sila ng torch na ipapangsunog doon sa balat ng manok sa kanila ikakat. So, malinis na yan siya. Kaya hindi namin ugali na maghugas ng manok kapag nagluluto dito. Hindi ba kagaya sa atin na kapag nagluto ka ng manok, pag uwi ng bahay, huhugasan pa, di ba? Dito kasi hindi na.
So, ayan, kagaya nakita nyo guys, naglagay na ako ng asin kasi nga, kagaya nung sabi ko nung nakaraan na video ko, yung paglalagay ng asin ay napapalabas niya yung tubig ng manok. Makikita nyo mamaya guys, ang daming tubig kasi isang kilo to, kasama na rin yung pangmerienda mamaya kapag natapos magbunot or yung tinatawag nilang kadya. Yung merienda ba habang nagtatrabaho, ayon. So, naglagay ako dyan ng asin at halo-halo natin ng konti. Kung nakita nyo, medyo umuuga-uga kasi nasa akin si Tonton. Hindi pa natutulog si Tonton. Kaya, ayan. Kailangan ano, uh, may karga tayong bata habang nagluluto. <laughs> So, takpan muna natin at palalabasin nga natin yung tubig niya. So, ayan ang itsura niya guys, oh. O, diba? Ang dami niyang tubig. Hindi ko yan nilagyan ng tubig, pero ang dami niyang tubig. Dahil sa sobrang dami ng tubig na yan guys, alam nyo ba kung anong ginawa ko? Hindi ko siya tinakpan para mag-evaporate yung tubig ng manok, para mailagay natin yung kamatis. At saka para maprito din natin ng kunti ba yung ating manok para hindi siya malansa. So, ayan. Kung nakikita nyo, ayan. Napatuyo ko na siya. Wala na siyang tubig at medyo nagmamantika na rin. So, after nyan, lalagay na natin yung ating kamatis para maluto naman yung ating kamatis. Yan. O, diba may natutunan ako sa luto ng manok. <laughs> Hindi lang adobo, hindi lang tinola, hindi lang yung chicken curry nila. At alam nyo ba, itong klaseng luto ng manok na to ay masarap siyang ipartner sa tsura or yung ang tawag sa atin pinipig. Yon, tsura ang tawag nila dito. Masarap yun na ano na partner nito, itong pagkakaluto ng chicken na dry. So nilagay ko na yung kamatis at syempre lulutuin natin yung kamatis muna bago natin ilagay yung mga iba pang seasonings natin. So pag naluto na yung kamatis, ayan, maglagay na tayo ng turmeric. Hindi talaga nawawala yan. Pero alam nyo ba na ang turmeric ay maraming benefits sa katawan natin? Yan. Turmeric powder, puro yan. Purong turmeric yan. Tapos maglagay tayo ng paminta. Napadami ko pa nga yung paminta eh. Yan. Tapos lulutuin ulit natin siya kahit dalawa hanggang tatlong minuto kasi kailangan lutuin natin yung turmeric bago natin ilagay yung ating masala. At syempre maglalagay tayo ng masala guys kasi nga ma- maso ang ating lulutuin. Yan, halo-halo lang ng konti. Tapos lutuin natin siya ng two to three minutes. Yan. Anda, diba? Ang daming halo-halo. Hilong-hilo na yung manok sa kahalo ko. <laughs> So, after two to three minutes, ayan na yung itsura niya. Nagigisa na siya sa sarili niyang mantika. Ayan. At next na gagawin natin, medyo nasunog siya sa ilalim. Kaya kung nakita nyo, ay kinukudkod ko yung sa ilalim niya. At medyo naaamoy ko yung konting sunog nung, ano, nung, nung balat ng manok nga. Ayan. So, kapag ganito na siya katuyo, ilalagay na natin ang ating meat masala. Bali, may chicken masala dito, merong ding meat masala. Yung meat masala para sa baboy, para sa goat, para sa kar- carabao meat. Ang gamit ng meat masala. Meron namang chicken masala na para lang din sa chicken. Tapos, pag nagluto sila ng chow mein or tarkari, meron din silang vegetable masala. O, di ba ang dami nilang mga masala-masala dito, sari-saring masala. May masala na per kilo na napakamahal ang bayad nun. May ganun din silang masala. Madalas bumibili ng ganun si Asis kapag yung may malaking handaan, kagaya ng kasal. Yun yung klase ng masala ang ginagamit nila. Yung mahal na masala. Yan. Sa dami ng ikot, sa dami ng halo-halo ng chicken, ayan, medyo durog-durog na siya kasi <laughs> kanina pa yan kumukulo. Lalagyan na natin yung ating masala. Yan, meat masala yan. At konti lang ang ilalagay ko kasi itong meat masala na to ay medyo maanghang. Baka hindi makain ni Asher. At syempre, lulut-, uh, lulutuin din natin yung masala ng two to three minutes din. Pero syempre, haluin natin maigi para mala-, mailasa niya lahat dun sa may karne. Mm, halo-halo na naman tayo. O, di ba? At saka mabango ang amoy niya. <laughs> Inaamoy ko siya. Medyo mabango ang amoy. So, two to three minutes ang luto niyan. So, tatakpan muna natin. Tapos, balikan na lang ulit natin mamaya after two to three minutes. Hilong-hilo na talaga yung manok sa aking pagkahalong-halo talaga. Durog na durog na yung manok natin. At charan! Ayan na yung ating chicken. Ready na. O, di ba? Walang tubig. Dry yung pagkakaluto niya. Ah. Pero luto yan guys kasi di ba kanina yung paglabas nung tubig niya, ang tagal. Ang tagal ko din na niluto kanina, ang tagal ko din pinatuyuan kanina na kailangan ko pang tanggalin yung takip para mag-evaporate yung tubig. At syempre, hindi nawawala ang dahon ng coriander. O, di ba? <laughs> May coriander tayo dyan. Yan yung ilalagay natin sa ipapang-ibabaw natin dyan sa ating chicken. Di ko alam kung anong klase ng luto nito guys. Basta nagaya ko lang sa luto ni <laughs> Asis. At masarap nga siya i-partner sa chura. Yung Pinipig. Yan. At syempre, haluin natin para maluto ng konti yung ating leaves. Pero alam nyo ba, sa totoo lang ayaw ko ng coriander kasi amoy insekto, yung dangaw na insekto. Di ko alam kung anong term nun, pero sa Ilocano ang tawag namin ay dangaw. Ah, na kaming matapos mag-ano guys, magbunot. Akala ko nagising si Tonton. Kaya tumakbo ako pa loob pero hindi. Ayan o. Konting-konti na lang. Oh, ito na lang. Kasama namin si Barry. Ito na lang. Akala ko nagising si Tonton kaya madali ako sa loob. Pero hindi, tulog. Saka sinabihan ko si Asher na ano, kapag nagising si ading niya, tawagin ako. At konting-konti na lang to at magpapatraktor na.
Kalukas na kalukas na ya det
Matagal din ah. Kaninang umaga pa to. Naulanan na kami dito, naarawan na kami dito. Dinala ko din si Tonton dito. At napaliguan ko na sila <laughs> kasi nga kasi nga putik-putik dito kaya kailangan ko silang paliguan. Silang dalawa ni Asher. Kasi si Asher naglaro dyan sa may pinapatubigang lupa. Pero konting-konti na lang, kita nyo naman, ito na lang talaga oh. Sarap pa ng tulog ni Tonton. Sabi ko nga wag mo na siyang magising at ito na lang talaga. <laughs>
जम्मन होस्ते गर्न मेरो बिहा,
Nag-ano.
जम्मन होस्ते गर्न मेरो बिहा।
Nag-ano din sila, nagbubunot din ng pantanim.
हाँ, मेरो कहाँ बड्क, मेरो कहाँ बड्क हेर्छ।
Konti na lang talaga. <laughs> So ayan guys, tapos na. Ah. Aayusin ni Asis to. Ilalagay siya ng pila-pilan dyan. Hindi na nalinis yung gilid oh. Kasi kanina yung pagbunot namin, nagtraktor na agad. Kaya wala nang, wala nang time para tanggalin yung mga dahon doon para ilagay dito sana. Para makasama na sa matraktor. Anuhin na lang yan kapag may time. Lilinisan na lang yung gilid ng bahay pag may time. Tatanggalin lahat ng damo. Kasi magagawa ng pila-pilan yung dadaanan ba. Para may access papunta dun sa likod. So ayan, tapos na. Bukas, taniman na ng palay.